Isa sa mga campsite na madaling puntahan dito sa Tanay, Rizal. Mapasedan, motor, four by two or maliit na sasakyan ay kayang-kaya. May rough road pero banayad lang at walang river crossing. Napakaganda ng campsite, payapa, malinis na ilog at napakasariwang hangin. Kasama ang mga kaibigan, ang ating pamilya, mga batang walang sawa sa paliligo at ang mga ngiti na ang sarap pagmasdan. Kaya mga kapatid, samahan nyo kami sa isa na namang adventure or camping adventure dito sa may River Ranch, Tanay, Rizal.
Good morning mga kapatid, nandito kami ngayon sa may Mejia Subdivision. Dito yung meet up place namin. Bali, pupunta kami ng Tanay Rizal at ito yung gamit ni Paring Maye. Ayan yung mga kasama natin.
Norlan, lasing.
<laughs> Ayan, bali car camping tayo sa may River Ranch, Tanay Rizal. Time check, six A M, six thirty A M. Tapos didiretso na kami papuntang River Ranch, Tanay Rizal. Ayan yung mga bata. Hello! Tara na mga kapatid, simulan na natin ang ating adventure. Let's go! Marcos Highway na tayo mga kapatid at dire-diretso na tayo papuntang Marilaque Highway. Bali, mag-stop over muna kami sa may Shell Boso-Boso. Nauna na rin yung mga kasama ko ron. Bali, dalawang sasakyan lang naman kami. Doon kami sa magre-regroup sa may Shell Boso-Boso. At magche-check na rin kami ng mga need naming bilhin pa, kung may mga kulang pa ba kami. Balitaan ko kayo mamaya mga kapatid. Dito na kami sa may Boso-Boso, Shell Boso-Boso. At breakfast muna konti, tapos usap-usap kung paano yung mga gagawin namin. Kasi may bibilin pa kami mga pagkain. Ito, taho muna, tapos hotdog, may cheese bread, may egg sandwich.
Wala, ano, egg sandwich.
Bibili lang din muna ako ng kape.
At tapos na tayo mag-stop over dito at tapos na rin kayo mag-usap. Bali, didiretso na kami ng Pahinaan, mamamalengke, tapos diretso na ng River Ranch. Siguro nasa wala nang one hour yung biyahe kasi malapit lang naman yung River Ranch. Dito mga kapatid, nag-stop over na kami dito sa may Pahinaan. Ito yung madadaanan yung palengke kapag sa Marilaque kayo dadaan. Maliit lang siya mga kapatid pero kompleto naman. May mga raw rin dito na mabibili, isda, karne. Mamamalengke lang muna kami ng mga kulang pa. Tapos na tayo mamalengke mga kapatid.
May price.
At uh, diretso na tayo ng River Ranch as per Google Map, thirty-four minutes, twenty-one kilometers. Let's go! Dito mga kapatid, kakaliwa na tayo papunta ng Santa Ines. Palatandaan nyo mga kapatid, after ng Manukan dito sa Marilaque, kakaliwa na kayo papasok ng Santa Ines. Kapag uh, papasok kayo rito sa may Santa Ines, may checkpoint sa unahan. Magbabayad lang kayo ng fifty pesos per sasakyan. Ito na mga kapatid yung signage ng River Ranch. Kakanan na tayo rito. Hindi naman kayo maliligaw kasi nasa search siya sa Google Maps saka sa Waze. Tapos along kalsada lang talaga siya. Welcome to River Ranch. Ayan o, keep noise to a minimum. <laughs> Hindi sila kasi nag-accept ng walk-in, kaya kailangan nyo magpa-reserve tas ibibigay nyo na yung mga pangalan nyo.
Oh, ang ganda ng nasa ano nila aso,
Sundan lang natin yung guide. Ito mga kapatid, ang napwestuhan namin yung bandang entrance. Tapos ayan yung ilog, katapat na lang natin. Mag-set up lang muna kami ng camp dito. Tapos i-update ko kayo mamaya. Bali, dyan namin itatayo lahat ng tent namin. Ito mga kapatid, at tapos na tayo mag-set up ng ating camp. Ito yung tent namin ni Missus Sila paring Maye. Doon naman sa blue sila paring Pocho. Tapos sila paring Bok, saka si Norlan. Tapos sila paring Joel. Tapos ngayon ay nagpe-prepare na kami ng aming lunch. Habang yung mga bata, ayun, nasa ilog na sila at nag-e-enjoy. Play lang sila. Um, by the way mga kapatid, yung river dito is mababaw lang. Kids friendly siya, kaya walang problema. Ayan sila. Mag-ayos lang ako ng iba pang kulang na gamit para goods na tayo lahat. Ganda rito mga kapatid, mahangin. Pakita mo yung nagba-vacuum ka. Ayan o. Wow, vacuum. Ito yung tent namin na pang family. Tapos umuulan na. Ambon-ambon lang naman. Ambon-ambon. Tapos ito, meron kaming dalang panggatong saing. Ano yan pre?
Ah, fried eggplant.
Fried eggplant. Eggplant, saka fried tilapia.
Fried tilapia.
Ito na yung tanghalian namin para sa mga bata, hotdog. Tapos kami, eggplant, saka tilapia, tapos bagoong. Ayun mga kapatid, katatapos lang natin mag tanghalian at <laughs> hugas muna tayo mga kapatid. Ang ganda rito. Sariwa yung hangin, napakalamig. Yun nga lang kanina mainit kasi nga open siya. Ang lamig na nung simoy ng hangin dito sa may River Ranch. Tapos payapa lang yung ilog. Mamaya tampisaw tayo dyan. Punta muna tayo sa common C R nila saka sa hugasan para maipakita ko na rin sa inyo kung ano itsura nung C R nila rito. Ayan yung C R nila mga kapatid, tas yung gitna dyan yung pwede ka maghugas. Napakaganda nung C R nila. Simple lang, malinis. Ito yung itsura ng C R nila rito. Toilet, may bidet, tas napakabango. May sabitan din. Tas ito, tabo, saka timba, tas gripo. Malakas din yung tubig nila rito. Same lang din dito. Malinis siya mga kapatid.
Tapos merong sink. Gugas muna tayo ng pinagkainan. Ito nga pala yung bagong tent na binili namin from Decathlon. Kasi nung unang camping namin, medyo maliit siya. Hindi kasya sa aming pamilya, kaya nag-decide kami na bumili ng malaki. Basta yun, nabili namin sa Decathlon, Base R Pinas, itong tent na to. Ito yung loob niya. Naka-mesh siya, naka-net. Kaya pasok yung hangin. Tapos may pintuan siya rito na pwede mong i-roll. Tapos may mesh din siya. Tapos dito sa harap naman, ayan, naka-open lang siya ng ganyan. Tapos meron din siyang mesh or net. Tapos ito yung pinaka-awning, parang awning niya na rin. Ayan. Tapos itong dalawang poste ko, yan yung sa lumang awning ko. Yan na rin yung ginamit ko, pero bibili pa tayo. Tapos yung ibang table natin nandun. Ayan yung magiging tambayan namin for today's video. Tapos ito yung view mo pag nasa tent ka. Tapos malamig yung hangin, sariwa. Wala nang gagawin kundi magpahinga lang. Enjoy mo lang yung view ng nature. Tapos ito yung mag-ina ko na busy. J J na nangitim na agad. Si Mami. <laughs> Relax lang muna tayo mga kapatid. Ayan si chef natin yan, si Paring Maye.
<laughs>
At ito yung pinapalambot namin na Bola Lord, yung sinusupsup.
Bula Lord.
Mamaya sobrang lambot na niyan. Tapos ang laking tulong din ng may panggatong na dala. <laughs> Pe- pero meron din kami dalang stove na para if ever nakakailanganin. Magbubutane din kami. Ayan, yan yung magiging dinner namin mamaya, bulalo na pata. Meron din tayo ritong hipon, bacon, tapos may hotdog pa, may tocino, pork chop, may, may bituka pa. Tapos ito malupit mga kapatid.
Boom. Dalawang lobster. Ayos to mamaya mga kapatid. Tapos meron pa pala rito pampa high blood. <laughs> Chicharon bulaklak. Patay tayo rito.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
Labas lang muna kami at bibili ng mga kulang-kulang pa namin.
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days.
Medyo kinapos yung mga dala namin.
I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Woo! Grabe rito mga kapatid. Ang lamig. <laughs> Ang lamig na nung tubig. Ang lamig pa nung hangin. Pero masarap, nakaka-relax. So, mga kasama ko yung mga bata. Kaway kayo, kids! Why? Enjoy na enjoy yung mga bata. Sasabayan ko lang kahit nilalamig na ako.
Good evening mga kapatid. Ito na yung setup natin sa gabi. Ito yung mga fairy lights natin. Tapos may ilaw tayo. Tapos si Baby J J nasa loob. Bali, sinarado ko yung screen ng tent kasi may mga maliliit na insekto na pumapasok. Kaya ikikip natin na nakasarado lang yung net. Tapos ito yung tambayang area namin. At kakain na rin kami ng dinner. Ito, ano to pre?
Yan ay chicharon bulaklak.
Ito yung chicharong bulaklak natin na kasalukuyang pinapakulo. Tapos meron tayong pang bonfire. At ito yung loob ng tambayan natin. Paring Maye, ang chef natin.
Chef.
Ito ang ulam natin, bulalo na kanina pang tanghali pinainit.
Asan yung model? Na ngayon lang makakain.
Kaya pinakuluan to ng kanina pang tanghali. Kaya for sure na malambot to pati buto. Ayan sila. Kain na tayo mga kapatid ng Bulalord. Bonfire Gaming. Ano ba tawag dyan, nak? S'mores? <laughs> Takot na takot eh.
Tayo ang mga sundalo. Tara. Ugude.
Good morning.
Jay, Jay.
Good morning, Jay.
Jay, Jay.
Mami.
Bebe. Be.
Ito.
Dami kikilin ko ikaw.
Ay, kikilitin mo ko.
Bebe, oh. Oh.
Grabe lamig rito mga kapatid. Kaya pansinin nyo, pinag-jacket namin sila.
Ano to? Ano? Saan ko na si Minecraft?
Kasi sobrang lamig. Time check natin, six A M.
Jay, oh. Minecraft.
Timpla lang muna tayo ng kape mga kapatid.
Bakit? Cellphone lang. Stupid.
Kinakabahan ako sa tent namin kasi di ba marami tong open.
Hindi naman ah.
Hindi naman.
Come on, come on.
Magawak saglit. Amin na yung paa mo. Amin na. Maarte.
Ah, kasi may ano.
Umupo ka na lang muna dito. Upo ka dito. Upo, upo.
Oh, pupunasan mo, ibababa mo yung paa.
Upo, upo. Ha? Ha?
Grabe yung lamig pala rito mga kapatid sa umaga. Saka nung madaling araw kasi umulan din. Kaya siguro sobrang lamig ngayon. Oh, ayan yung hamog oh. Nasa lubag, nasa baba lang yung hamog. Ganda rito mga kapatid. Ganda ng ibon.
Eto mga kapatid, at sumisikat na ang ating haring araw. Bali, unti-unti nang lumiliwanag rito at yung lamig medyo nababawasan na pero malamig pa rin. Gising na ang mga bata. Mag-aasikaso lang tayo ng breakfast. Bali, hinihintay ko rin talaga tong sumikat na yung araw para matuyo na ang aming mga gamit, lalo na yung mga tent kasi sa sobrang lamig at umulan kaninang madaling araw, nag-moist. Pero hindi naman tumagos sa loob, moist lang talaga siya.
Saka sakto to yung init ng araw ng gantong oras ay healthy pa. Lalo na sa mga kids, kaya mas okay na nakatambay sila dyan. Go. Ito maganda kapag ka nandito kasama ang mga bata. Pwede sila maglaro-laro. Si Kuya, Kaden, J J. Puntahan muna natin sila Mami. Naligo muna sa ilog habang yung iba mga kasama namin ay nagpe-prepare ng breakfast. Tapos nag-partial ligpit na rin ako para mamaya hindi na ganun karami yung ililigpit. Grabe yung lamig ng tubig mga kapatid, tas ang linaw oh.
Wee!
Sila, ah,
Ah. Ito. Ah, tingnan mo!
ano?
Okay, mo to yung one.
Welcome to. Hindi, ayusin mo.
Ah,
Malamig, hindi ka kaya lamig dito.
tayo.
Bakit mo ba yan? Ay, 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 ay.
Etong kabilang side na to, hindi na to sakop ng hindi na to sakop ng River Ranch. Ang alam ko, Camp Hiatus.
Higa ka dito, wala ka na.
Tas dun, meron pang mga campsite dun.
Mami, umalis ka dyan!
Eh, teka lang si J J, ang kulit eh.
Talo-talo lalangoy.
Hmm?
Abi,
Picture mo kami doon.
Mami!
Ay, ang galing, nahihila kayo.
Mami!
Running water.
Medyo ingat lang pag uh, maliligo kayo rito kasi medyo rocky siya pero safe naman siya. Basta ang ginagawa namin is kapag uh, nandito yung mga bata, may yung pinakamatanda sa kanila yung nag-a-assist, tapos kita naman siya sa campsite kasi yung kahabaan ng River Ranch simula dyan, ayan, in front siya ng river, kaya kitang kita mo yung campsite kapag uh, lalangoy ka sa river nila.
Ang nakikita ko lang na downside sa kanya, hindi naman siguro downside, kumbaga comment ko lang, um, sa umaga, tanghali, masyadong mainit kasi nga open yung space niya, walang masyadong mga puno, kaya ramdam mo talaga yung tirik ng araw dito. Pero in fairness naman, yung hangin naman dito ay malamig. Sobrang lamig ng hangin dito kaya uh, malamig pa rin yung pakiramdam. Yun nga lang talaga, kagaya nun sa akin, sumakit yung balikat ko saka yung likod ko. Nasunog siguro kahapon nung pagdating namin, nung time na nagsiset up kami ng camp namin. Nakahubad pa ako kasi ang init eh. <laughs> Kaya yun. Kung siguro may mga punong malalaki rito, yung may shade siya kahit paano, much better. Pero all in all mga kapatid, okay ang River Ranch. Maganda yung ilog, tahimik, okay yung staff nila, madaling kausap. Tapos meron ding tindahan sa labas. Tapos if ever na may kulang pa kayo, gaya ng ginawa namin, along the way dito sa loob ng Santa Ines, may mga madadaanan kayong tindahan na pwede rin kayong bumili ng mga kulang nyo pa para sa camp- camping nyo. Punta naman tayo dun sa may bandang kabilang part ng River Ranch kasi hindi pa tayo nakapunta ron eh. Dito naman sa part na to, ito yung mayroong wifi area. Tapos pwede kayong gumamit ng cottage, free lang. Ito yung kabilang side ng River Ranch, hanggang dyan na lang. Siguro ginagawa pa to. Tapos ito yung meron silang deck dito. Yan.
Taas natin.
Ano?
Ito yung breakfast natin ngayon. Tuyo, bacon, itlog, hotdog,
Kamay kamay.
May na naman tala.
tocino.
Bacon.
May na naman.
Hungarian. Ito na, nandito na.
Kain na na tayo mga kapatid. Ito mga kapatid, at kasalukuyan na tayong nagliligpit ng ating mga ginamit. Yung tent natin, okay na lahat. Time check mga kapatid is eleven thirty A M. Ito yung sinasabi ko sa inyo na since open yung area, pagtungtong ng tanghali ay dama mo na ang init. Pero kapag hapon, gabi, madaling araw, malamig dito.
Pauwi na tayo, tapos na ang ating adventure dito sa may River Ranch. Ang binayaran namin dito per head ay eight hundred. Tapos yung twelve years old below, libre naman na siya. Dun sa binayaran namin na eight hundred per head, may kasama ng bonfire na wood.
Maganda ba yan kita Actually, ang dami niyan.
Tapos wala ka nang ibang babayaran pa rito.
Wala lang talagang signal. Di ba ito naisisend ko dun sa ano, sa travel?
Tapos meron pa kayong, um, free access sa wifi.
Oo.
Bibigyan nila kayo ng voucher para ma-access nyo yung wifi nila.
Ito yan, oh, yung ganito, oh, ayan, oh.
All in all mga kapatid, maganda yung lugar.
Wala wala na signal kasi.
Tapos malinis, maganda yung C R, malakas yung tubig.
Tsaka mainit, ang init sobra.
Muli, from Lakwatsero, hashtag projectlaboy. Happy travel and peace! Yo!
Ang ganda.